Oo, oh, ito, testing mo. Kahit yung headlight lang.
Ayan guys, meron tayong gagawin tayo dito.
Pantarin mo.
Ah, SUZUKI Raider one fifty. Yan. Medyo parang ano daw. Ayan. Ayan, testing na nating mekaniko, si Boss King. Yun. Parang nahihinaan na raw humaatak tong ating customer, si Jimboy.
Natugas pa rin yan, boy. Natugas minsan. Pag kumakatot ako,
Ayan, si Jimboy. Kaya titingnan kung bakit ganon guys.
tatakbo ko na malayo eh.
SUZUKI Raider one fifty to guys ha. Kaya guys, bago tingnan ni Boss King yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V.
Tsaka yung ano boy, tabasa natin.
Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at post guys.
Graba.
Yan guys, yung unang titignan dito, carburetor guys ha, titignan niya kasi parang, parang nahihirapan na tumakbo, parang pigil. Yan guys ha. Yan, umpisa na ni Boss King. Yan guys, tinanggal ang fairings.
Monetize na kayo, meron na kayong earnings eh.
Yan guys, carburetor ang checkin dito guys ha, carburetor ng SUZUKI Raider one fifty.
Oo, sa ako kagabi. Eh.
Yan ang gagawin natin ngayon guys.
Jimbo, may fuel cock na.
Ha?
May fuel cock.
Alin?
Itong motor mo.
Natulas nga gasolina nan.
Eh, ito nga, pisil-pisil ko nga yung hose.
Ayan. Ayan guys, tanggal ng carburetor.
Nilalagyan lang ng ano yan, ng screw yan, di ba? Nilalagyan mo lang ng ano yan.
Ayan, lilinisin natin guys. Yan oh. Ayan, tinanggal na. Parang pigil na raw manakbo ito guys. Tignan natin, baka madumi na itong carburetor niyan.
Ay.
Lasing ka.
Ayan, ayan guys oh. Kaya pala, ayan, madumi na yan oh. <laughs> Kaya para palang pigil ang takbo nito. Madumi na pala.
Lalagyan yung gasolina mo. Kailan yun?
Boss Jimboy, madumi na pala eh.
Dami na nga yan.
Kaya pala eh. Kaya guys, baka maka-experience kayo ng ganyan na medyo madumi, medyo parang pigil ang takbo ng inyong carb, ng inyong motor. Baka madumi na rin ang mga carb nyo.
Malinis pa naman ang loob.
Ipacheck nyo na agad sa mga mechanic guys.
Tabigi talaga yan.
Alin?
Yan.
Ano yan?
Ayan yung ano yun.
Yung tubo sa gitna?
Oo.
Eh, oo naman.
Kaya guys, oh. Tingnan natin mamaya pag nilinis yan kung anong pwedeng ano, ito, madumi na ang ano. Tingnan nyo guys, oh. Ang itim na oh. Ayan, ang katibayan na talagang madumi na ang carb nyo, yan oh.
Kailan pa yung binuksan?
Maitim na oh.
September pa yata, October. October, no?
October na.
Na palta na nabuksan.
Yan, tinanggal yung mga jet guys.
Yung, binu yung binusalan mo, huling linis mo pala ng parang August pa yata o July.
Hmm. Tagal na. Bago kami umuwi na Masbate.
Yun.
Yun. Mga jettings guys.
Uy. Ito, ito.
Yun lang. Para ipasok to.
Tatanggalin mo yan. Ay, dyan nga.
Hmm. Dito.
I-ano mo diyan sa ano? Pakaang. Kuha. Kuha yung panundot.
Ano susundot mo, King?
Yung rubber at saka yung spacer. Kung may laman pa ito. Parang wala na yata itong laman.
Boy, anong sukat ng ano nito, boy? Boy, anong sukat ng tornilyo nito, boy? Sukat ng tornilyo.
Screw. Ayan guys, oh. Nililinis na namin ng Kobe.
Puta, nahulog.
Carb cleaner. Ayun, oh, kita nyo naman guys, oh, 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 ang dumi, oh, yan, oh. Ayan, oh, yung mga kalakalawang niya, oh, yan, oh. Ayun, nahulog.
Hindi nakakailang pati ngayon, kuya, di.
Ayan. Ganyang kadumi, kadumi na ang kanyang carb.
Maliwanag na kasi ang ilaw.
Kaya siguro medyo parang hirap ng manakbo ito.
Tanggal lang.
Tigil na.
five hundred, hindi po pwede.
Hindi na makuha yung talagang tuling yung kanyang takbo kasi nga gawa ng medyo madumi na guys.
Kasya naman, kuya, eh. Hindi kaya. Hindi kaya, kuya. Oo, five hundred.
Ay guys, mamaya parang bago na yan. SUZUKI Raider one fifty guys to ha.
Hindi, hindi mo na mga diya. Hindi.
Pumapaaga ng punta dito eh.
Yan.
Mapapasama sana ako sa reels ni Kuya Edwin eh.
<laughs>
Baka tayo dayuhin dito ng mga magagaling na ano ah.
Basketballista.
Hindi lang pang pamilya, pang sports pa. <laughs>
Calculate.
Humigpit dito sa kabila.
one thousand, one thousand.
six hundred. Dalawa. Humigpit dito.
Ayan guys, oh. Linisin na namin yung mga jettings niya. Ayan, kailangan din linisin yung mga jettings guys ha. Kasi doon din nasuot yung kanyang mga dumi. Kasi pag nabaraduhan, pag nabarahan yung mga butas niya guys, hindi na natatakbo ng ayos. O yung kagaya nung naramdaman ng may-ari, parang pigil. Kasi nga madumi na yung kanyang ano, kanyang mga jettings. Hindi na dadadalawin ng maganda ng, ng gasolina. Ayan guys ha. Kaya kailangan linisin din yan. Yung mga jettings niya, yung mga butas-butas. Kailangan pasiritan nyo para totally mawala yung bara. Kasi doon nagmumula yung pinakang palyado ng kanyang carb. Pag mga barado yung mga butas-butas. Kaya dapat lilinisin yung lahat ng butas. Ayan guys.
Hindi nyo isa yan, panloob lang ng bahay. Pang ano?
Ayan guys, lilinisin na namin ng ano.
Alin?
Yung itong isa, ito.
Patatailsan namin dalawa to ni Kuya Edwin eh.
Eh. Ayan guys, oh, lilinis namin ito ng tubig guys ha.
Lalagyan tapos nakalalagyan ng bubong eh.
Tapos mamaya hanginan pa namin to guys ha.
Yung madulas na tiles.
Kumbaga para matanggal yung yung carb cleaner saka yung tubig, tutuyuin namin talaga ito guys ha.
Tiles tapos rubberized.
Hanginan namin ng ano, compressor yan guys.
Eh, preso.
Okay. Ayan guys, oh. Pagkalinis namin ng carb cleaner, tapos nilinis namin ng tubig, yan naman, hinahanginan namin totally para mawash out yung tubig saka yung carb para linis na linis. Talagang totally wash out yung mga dumi. Ayan guys, oh. SUZUKI Raider one fifty ito guys ha. Ganyan ang ginagawa namin paglilinis dito guys ha. Sure na talagang malinis guys. Kaya kung gusto nyo magpa-linis sa amin ng karburador, punta na kayo sa location namin. Sa Laguna, Barangay Bacabaca, Victoria, Laguna. Malapit sa Mag-asawang Tulay. Kaya guys, location, E M V Auto Supply. Katabi na yung Ace uh, Motor Shop Supply. Ayan guys, pati yung mga jetting oh. Hinahangin namin guys ha. Para yung mga natitirang dumi-dumi, tanggal lahat guys. Ayan ha. Kahit yung mga jettings na ito, ginawa namin. Pinasisirita namin, ayan oh, para totally wash up yung mga dumi. Ayan guys. Yung paglilinis namin ng carburetor dito. Ayan. Ayan guys, i-assemble na ulit, ibubuhay na ulit. Carburetor, nalinis na namin lahat guys.
Yan guys, float yung kulay puting yun guys ha. Float ang tawag doon guys ha. Yun na nag, nagme-measure ng, ng gasolina.
Iwasan ka.
Pagka pangit ang ano nun, nag-overflow yun. Tama ba, King?
Hmm.
Yung puting yun.
Dalawa ko eh.
Kaya importante yung puting niya yan. Ito to guys. Importante yan. Yan ang nag-ano ng level ng gasolina. Pag hindi maganda ang level, mag-overflow guys. Yan guys ha.
Pag masyadong mababa, kulang ang gasolina, namamatay ang motor.
Baba. Walang gasolina. Namamatay ang motor. Pag naman masyadong mataas, overflow naman.
Overflow naman.
Ayan guys.
Nahihirapan naman magpaandar ng, <clears throat> ng motor.
Ng motor. Kasi gawa ng overflow, yan o. <clears throat> Yun ang trabaho nitong white na ito guys ha. Yan.
Ano, paano mo na, yung, paano mo bilisan, di ba yung dalawa-dalawa?
Ayun, tatakpan na guys.
Yan, yan.
Ito naman, adjust ng hangin.
Yan, yan. Air adjuster. Ay, yung gas.
Mm.
Alin niya yung gas adjuster.
Dito nga din yun.
Yan din yun.
Oo. Yung sa gas, dito siya naman magbabase.
Ah. Yan guys, kinakabit na ng cable.
Pang ano to eh.
Yan, kinakabit yung cable guys ha.
Pang Shogun Pro.
Accelerator cable.
Ha?
Pang Shogun yan eh.
Slogan yung wala ba yung kay guys?
Kailangan natin. Pang Shogun na nga itong kable mo ah.
Hindi, yung mas maiksi pa dyan.
Wala.
Para wala na yung ano nun. Yung balik.
Wala tayong makukuha.
Okay?
Ox na.
Yan guys, okay na yan.
Goods na.
Yan guys, kinakabit na guys.
Kasi laki lang ba? Mas malaki to?
Siguro parang hindi na siya.
Mas malaki to, pero mas malaki.
Ayan guys. Ayun.
Mahaba lang, mahaba lang naman yan ng ano eh. Yung padulo.
Kaya yan.
Ayan, wala na guys. Kanina, parang, parang pigil ang takbo niya kanina guys. Ngayon, medyo parang bumibigay na yan, oh. Pero kanina parang hirap, parang pigil. Kaya ngayon, okay na, oh. Hindi,
Ay, yung mura kaya.
Ayan guys, okay na yan. Yan lang naging problema. Linis lang namin, madudumi, madumi na yung carb niya. Kaya medyo parang pigil ang takbo guys ha. Yun ang problema niyan guys ha. Yan, yan, tetestingin sa labas kung okay na guys.
two hundred.
Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video ay popos guys. SUZUKI Raider one fifty guys ha. Yan, tetestingin na. Yan guys, ayan guys, tetestingin na ni Boss King. Yun. SUZUKI Raider one fifty guys. Tuloy. Yun guys, yun. Tuloy. Puta, bumigay na ng gusto guys. Kaya na, hindi ganun tumakbo yun guys. Medyo parang pigil. Ah, Boss King, okay na. Yun, okay na raw guys. Okay na, yun lang ang problema. Madumi lang ang kanyang carburetor. Kaya medyo parang hirap at parang pigil manakbo guys ha. Ayan guys. Okay guys. SUZUKI Raider one fifty guys ha. Okay na yan guys. May gagawin lang iba ito guys. Papa-change oil lang ito. Eh, diretso ng change oil. Okay guys. Thank you guys. Mga nanonood guys. Thank you. Sana kahit pa may nakakuha yung tip guys ha. Okay, thank you guys.